Ito ang natutunan ko bilang isang audiologist tungkol sa kung paano sumasagot ang tenga natin. Ang tawag dito ay Otoacoustic Emissions or O A E, isang maliit pero napakahalagang test para sa mga baby. Kapag may tunog na pumasok sa tenga, gumagalaw ang mga hair cells sa loob ng cochlea. Habang gumagalaw sila, gumagawa sila ng maliit na echo o yung tinatawag nating balik tunog. Parang sinasabi ng tenga na, uy, narinig ko yan. Ang O A E test ay mabilis at hindi masakit. May maliit na ear tip na nilalagay sa tenga ni baby, tapos nagpapatugtog tayo ng mahihinang tunog o tinatawag nating clicks. Makikinig ang machine kung may naririnig na echo galing sa inner ear. Kapag meron, ibig sabihin gumagana ang inner ear. Kapag wala, kailangan sigurong ulitin at linisin ang tenga. Sa buong Southeast Asia, karaniwan ginagawa ito sa mga bagong panganak. Tinatawag itong newborn hearing screening at napakahalaga nito dahil nakakatulong ito para maagapan kung may hearing loss bago pa magsalita si baby. Kung nanonood ka sa Facebook, magbigay ng stars sa ating comment section at kung sa YouTube naman, i-click ang super thanks. Lahat ng proceeds natin ay ibibigay sa isang follower or subscriber na nangangailangan ng tulong, makarinig at sa kanilang boses. Bukas, pag-uusapan natin kung paano i-interpret ang resulta ng O A E at kung ano ang ibig sabihin nito sa pandinig ng inyong anak. Para sa karagdagang impormasyon, bumisita sa aming website w w w dot eros lomboy dot com at di kaya sa w w w dot hearlife dot com dot s g for more info.